Kaya pala hindi ka agad na monetize sa ads on Reels ay dahil pala dito sa iyong policy issue. Nagtataka ka na nagkaroon ka ng violations sa iyong page, subalit tiningnan mo naman ang mga video mo, lahat ay original at ikaw ang gumawa, pero bakit sinasabi pa rin na may violation ka? Habang chine-check mo saan ka nagkaroon ng violation pero hindi mo pa rin mahanap. Kaya yun ang dahilan ng iyong nakakawalang gana sa iyong pagre-reels at pati na rin sa iyong pagba-vlog. Huwag magbahala mga Lods dahil tutulungan ko kayo malutas ang iyong problema at ipapakita ko sa iyo ang dahilan ng iyong violations na hindi mo makita-kita. Kaya huwag kukurap mga Lods at tapusin ang bidyong ito para matutunan mo ang tulong ko sa iyo. Bago ang lahat, kung hindi ka pa nakapag-follow sa aking page at makapag-subscribe sa aking YouTube channel, sana gawin mo na para ma-update kita sa aking mga bagong video. Ang una mong gawin mga Lods ay pumunta sa iyong mga Reels. Then, check mo ang lahat ng Reels mo kung meron ganitong simbolo na kulay pula na volume icon. Ang ibig sabihin lang niyan ay muted ang audio ng iyong Reels at walang audio or walang sounds. Isa ito sa mga sanhi ng iyong violations at hindi mo agad na nakikita. Kaya ugaliing i-check palagi ang iyong mga Reels. Minsan kasi yung mga audio or music na ginagamit mo sa iyong Reels ay kiniklaim ng mga music owner or artist kahit nasa suggested audio ni Facebook. Kaya tinatag iyan ni Facebook na may copyright claim. Huwag magkampante na safe lahat ang mga audio dito sa Facebook. Kaya mag-iingat sa paggamit ng audio or music mula sa Facebook. Meron din namang free to use na audio, pero make sure lang na safe ito. Naiisip mo na may malaking epekto ito sa iyong page mga Lods? Huwag magbahala kasi maaari mo din naman itong palitan ng audio or music sa Reels na may copyright claim.
Okay.
Para mawala ang iyong violation, ang gawin mo lang ay i-view mo yung Reels na may violation, then click mo yung tatlong dots at click replace audio. Then, click mo yung continue at ayon, pwede ka ulit pumili ng ipapalit na audio or music para sa iyong Reels. Kapag nakapili ka na ng bagong music or audio, click mo lang itong update audio, then update. Pagkatapos niyan ay mag-update na ito, hintayin mo lang isang minuto at mawawala na yung pulang volume icon at mawawala na rin yung violation. Kung marami kang muted audio sa mga Reels mo, gawin mo lang ito ng paisa-isa para sure na safe at mawawala na ang lahat ng violations mo mga Lods. Kung napalitan mo na ang lahat ng muted audio sa Reels mo mga Lods at matapos ang isang minuto o mahigit, pwede mo na ulit itong i-check kung nawala na yung muted audio volume red icon.
Kung tama ako mga Lods, sana ay napasaya kita at napangiti na may bagong pag-asa. Kaya kung sa palagay mo malaking tulong ito sa iyo mga Lods, paki-like at share naman itong video ko para naman matutulungan din natin yung iba na may ganitong problema. Salamat at hanggang sa next video mga Lods.